Magandang araw mga tropang farmers. Ito nga pala yung talong natin na Fortuner F1. Ito yung update niya. Ayan. Malinis na oh. Bali sa araw na to, ang gagawin natin ay mag-insert tayo ng bagong tanim. Ayan. Bagong punla ng talong. Dala ng marami nang namatay dito sa talungan natin. Dahil inatake yata ng blossoming rot o di kaya ay bacterial wilt. So itong talong natin ay nagsimula ng magbunga. Ito yung niya, unang bunga. Ito, malaki na, ano. So pupunta tayo doon sa area kung saan ang mayroong mga namatay na talong. So dito sa area na to mga tropang farmers, baka naman po may idea kayo. So ito yung sinasabi ko na nangyayari sa kanya. Ito, nalalanta, ano. Tapos bunutin natin. Yan. Ganyan. So siguro bacterial wilt to siguro. So ang gagawin natin ngayon dito <clears throat> ay ito yung papalitan natin ng bagong tanim ito. Ito yung ipapalit natin. Kasi sayang naman yung natin, plastic mulch. Kung maraming bakante, lalo na mahal pa yung plastic mulch. So kailangan na talaga natin magpalit. <clears throat> O yan oh. Yan. Bali yan yung hindi pinagkasya ng plastic mulch. Kaya nagtanim pa rin tayo kasi sayang yung space. So ito yung mga tropa oh. Ayan. Nalalanta lang siya bigla. Yun, naputol pa. Hindi ko alam kung bacterial wilt ba ito or blossoming rot. Sa mga eksperto naman dyan sa pagtatalong, baka naman po may idea kayo, pa-share naman po kasi baguhan lang po ako sa industriya ng pagtatanim ng talong. So ito oh, hindi ko alam bakit ano yung dahilan kung ba't naputol siya dito.
Sayang. So habang tumatagal, mas dumarami yung ano, napuputol. Ayan. So sana hindi maapektuhan yung ano, yung dyan sa bandang ibaba, kasi dyan yung ano, mas maganda yung tubo kumpara dito, kasi dito medyo mahina na yung ano, yung lupa. So ano na, tatanim na tayo, mag-insert tayo ng ano, maliliit na tanim. So ang gagawin natin na technique dito mga tropa, <clears throat> susubukan lang natin. Naisip ko lang to. Nakita nyo at mayroon akong ano, dalang Zonrox. So <clears throat> magtatanim tayo dito sa bakante. Ayan. Tapos pag nakapagtanim na tayo dito ay didiligan natin siya ng Zonrox. Yan. Didiligan natin yan mamaya ng Zonrox tsaka Fungo Free na mayroong active ingredients na mancozeb para yun sa bacterial wilt at saka sa blossom and rot. So active lang, sana maging aktibo yung ano gagawin natin na pamamaraan dito sa talungan natin. So magtatanim na muna ako. Update lang sa sunod nitong video na to kung ano yung ano mangyayari dito sa nilipat natin, kung makakasurvive ba ito o hindi. So ipapakita ko lang mamaya pagkatapos ko nitong magtanim kung paano ko gagamitin itong Zonrox saka yung Fungo Free. Paghaluin ko sila tapos ibubuhos ko dito. So sige, at marami-rami pa itong ano tatanim ko. Ito yung sinasabi ko na ididilig natin doon sa bagong lipat tanim natin. So ito, Zonrox talaga to. Yan. Ito ay ano, idea lang natin ito. Titingnan lang natin kung gagana ba to. So ayan, naglagay na tayo. Tapos maglalagay tayo ng ano, yung Fungo Free. May active ingredients ng mancozeb. Ayan. Kukuha lang tayo. Bali isang takal din. Ayan, ganyan. So ayan.
Ayan, bali lalagyan natin ng tubig. Sana ay maganda yung kalabasan ng idea natin ito. Pag nakasurvive yung tinanim natin kanina na maliliit, ibig sabihin ay effective nga ito. Ito mga kaibigan yung nilipat tanim natin at isprayan na natin ng Zonrox tsaka Fungo Free. Ayan. Ingatan lang natin na matamaan yung dahon, baka kasi masunog. Ayan. Ayan. So yan mga idol, tapusin lang natin to. Yan, yan yung mga lipat tanim natin. Ayan. Saan na ba yung ito pa? Yan. So itong mga namatay, sprayan natin para kung mayroong bakterya dyan, mamatay na rin. Yan. Saan pa yung mga nilipat natin? Ito. Yan. Yan natin yan. Pa. Yan.